Isang masayang araw po. Nakaabang na ang ating mga alaga dito sa may gate. Yan po, naghihintay lang silang magbukas ng gate para po makalabas. Sa ngayon po ay nangunguha pa ng damo sa labas si Jonel, kaya hindi pa muna natin palalabasin ang ating mga tupa. So ayan po ang mga bago nating tupa. Tatlo po ang puti at dalawa ang may kulay sa mga bagong silang. At yan pong walo ang ating mga adult na females. Yan pong isang yan, yung may tali sa leeg, yan po yung nakunan. So yan po ang pinakaunang umanak pero kulang po sa araw, namatay po yung kanyang isinilang na tupa. Ayan po, ikot naman tayo sa mga alaga natin dito sa farm. Ayan po, kababalik ni Jonel kaya binuksan na ang gate. Ayan po, labas na ang ating mga alaga, nauna yung mga kambing. Yung mga tupa po ay medyo nagpabalik muna. Pero maya-maya lang ay susunod na rin palabas ang mga iyon. Yan po yung ating mga tupa. Bumalik muna papunta sa likod. Ang mga kambing po ay nandito na sa labas. Hindi na po ako lalabas at nakadaan na ako ng at nakapag-sanitize na ng footwear. Kaya dito na lang po ang kuha ko sa kanila. Mag-ikot muna tayo sa iba nating alaga. So, ito po ang ating mga breeders dito naman sa rabbitry area. Dalawa pong boar na Pampanga native. At ito naman pong dalawa ay ang ating mga QB Cross Berkshire na galing po ng Candelaria, Quezon. Ha? Hmm? At dito po sa likod ay yung grupo ni Kay. Ang kasama niya naman po dito ay yung dalawa nating QB na ay isa pong QB Cross Berkshire na boar galing po ng Candelaria at yung pong dalawa nating Pampanga Native Cross QB na Gilts. So dalawa na po ang may kasta dito, si Kay at yung manipis po ang buhok.
So ayan po ang may kasta. Ito pong mas makapal ang buhok ang hindi pa nakakastahan. Ayan naman po si Miss K. So abangan po natin in a few days. Kasi po ay ngayon ay 19. So pag hindi po siya naglandi hanggang 24, sure na po tayo na may laman na ang ating Miss K. So yun po yung ating boar na QB Cross Berkshire, galing po ng Candelaria kay Muchacho ni Jingjing. Ito naman pong si Kay, kasama yung iba nating QB Cross Berkshire, galing po sa Quezon Black Pigs. Or nung araw po, ang tawag nila sa kanilang sarili ay Quezon Black Boys. So yan po ang ating mga pinakahuling inaabangan na mga breeders. Tapos po ay mag-aayos na tayo. Itong mga breeder po natin dito ay ipagsasama-samahin na natin pag naayos po yung pen doon sa Sampaloc. So nagawa na po ng pakainan doon, nagawa rin po ng painuman. Pag natapos po yon, baka ang gawin ko ay si third na nandun ngayon ay siyang itawid ko po muna dito naman sa ating consolidated pen. At si Mario, ang gagamitin ko naman po doon sa ating mga dumalaga at malalaki na po sila at yung mga QB Cross Berkshire po natin para po mas lumaki pa ang lahi ng ating mga alaga. So yan po ang ating plano na sa pag-improve ng ating mga production system. At ito nga pong mga inahin natin dito, isa na lang po ang hindi umaanak uli, si Pilay. Hindi ho siguro tinamaan nung mamate nung October. Pero malaki na po ang tiyan niya. So buntis naman po si Pilay. At muli na pong mag-uumpisang mag-anakan ng mga ito. Kaya ang isa pa po naming gagawin ay aayusin na yung dating large breeding pen para po yung mga 16 na dumalaga natin na nandyan lang sa tawid ngayon ay ilalagay namin dun sa area ng large breeding pen. At yung mga hindi po magpe-perform, yes Mr. Mario, bakit nakaabang ka? Hmm?
Sorry po. At yung mga hindi po magpe-perform na mga inahin natin dito, yan po si Kalinga, laki na naman ng tiyan, ay itatawid na natin doon pag nasa mga 2 to 3 weeks old po ang kanilang mga biik. Diyan na sila sa kabilang pen magpapalaki ng kanilang mga biik para po hindi na sila makakastahan ni Mr. Mario. Kasi po, pag dito sila sa ating consolidated pen, pag po 1 month after na nanganak at maglalandi sila, lalapit lang po sila kay Mario at muli pong makakastahan. Kaya ihiwalay na po natin ang mga non-performing na mga inahin. Itatawid na po natin doon. Pagkatapos po nun ay at saka tayo magpapasok ng mga gilts uli sa areang ito para po madagdagan yung ating mga breeder dito sa consolidated pen. Pero in the meantime po muna, si Miss K po, yung dalawa niyang kasama, at yung dalawa pa po nating dumalaga rin sa pen na ito, pagsasama-samahin na po muna natin doon sa Sampaloc. Yun po muna ang ating magiging galaw. Mantalang dito po, ang ano nga ay mag-umpisa na pong mag-call out ng ating mga non-performing breeders. Kasi po ako ay hindi sumusunod sa edad ng baboy. Kung kahit na po may edad na, basta umaanak ng 5 pataas at nakakabuhay siya ng 4 pataas, hinahayaan ko po yung ating mga inahin. Pero nito pa nga pong huli, may isa po dito na umanak ng 9. Iisa na po ang buhay. Tapos maliit pa po. So hindi niya na po naaalagaan ang kanyang mga iaanak. Yung mga ganun po ang aalisin na natin. So yan po ang ating consolidated pen. Silip naman po tayo doon sa iba pa nating area. Ito po yung mga inawat nating mga biik galing dito sa Sampaloc. 31 heads po sila. Yan, kapitbahay lang naman po nila ang kanilang mga inahin at mga pinsanin at kapatid dito sa Sampaloc Pen. So yan po, ganyang katuyo ang lupa rito. Kaunting galaw, alikabok.
So dun po ang kanilang painuman at silungan. Dito naman po sa unahan ng pakainan. Kaya mas madalas po silang nakatambay doon sa paliguan at silungan nila. April po, pwede nang pan-deliver ang mga yan. At ito naman ang ating sampalok pen. So, 10 lang po ang ating mga breeder na babae dito. Ito po ang ating bulugan, si Mr. Third. So, dito po natin ililipat sila Kay at yung dalawa pa pag nakapanganak na po sila. In the meantime po, patuloy ang paggawa ng pakainan. At dito po sa gawi rito ay maglalagay tayo ng painuman. Pag natapos na po yan, ilalabas na namin itong kambing at kakalasin na po itong ating bakod dito sa loob. So itong buong area po ay magagamit na nila. Pupunuin din po natin ito ng mga 15 to 20 na female breeders. 15 to 20 po ang ating magiging inahin dito. At yun nga po ay katabing-katabi lang nila itong ating pinagwalayan. Ito po pinagwalayan natin ito ang ating unang ginamit na palakihan ng mga alagang panglitsyon. Mr. Third? So ayan po ang ating mga alaga dito naman sa Sampaloc. So aalisin na po natin yung ating mga stainless na pakainan at hindi na rin po natin magagamit yung ating mga batya. May gagawa na po tayo ng painuman nila dito at painuman din po ng mga biik. Ito naman po ang ating mga palakihin. May malalaki na po uli. Kaya nag-advise ako kay Kafarmer na pwede na uling mag-deliver ng 10 this week. So yan po ang ating mga malalaki na. At dito naman po sa tawid ay ang mas maliliit. Nag-sample po kami sa mga ito kahapon. Karamihan po ay 20 kilos pataas na. Yung pinakamalaki po naming natimbang ay 23 kilos. At yung karamihan po ay nasa 19 and 20 something.
So yan po ang ating mga pang-deliver naman ng March. So ito po ay mauubos halos hanggang ang abutin din po ito ng first week ng March siguro. Pagtapos po ay tatawid na nga namin yung maliliit. Kaya yung kabilang kulungan po ay magdi-deliver tayo ng March, April. Yan po yung mga yon. At April, May naman po ay yung ating mga nandito sa tawid lang ng bakod na yan. Yan po yung pinakita ko kanina sa inyo ng mga biik na naiwalay naman po galing sa Sampaloc Pen. Pero sa mga biik po dyan, marami yung ititira natin na gagawin po nating breeder para yung mga female natin ay may lahi po ng QB. So yan po ang ating mga magiging galawan dito sa 4A Animal Farm. So silip naman po tayo sa ating mga 16 na dumalaga. Balikan ko lang po itong ating mga tupa. So 8 po yung mature na nating tupa, 5 ang umanak na. Yun pong 4 ay live birth at yung isa nga ay patay po nung isilang yung kanyang lamb or anak. So yan pong lamb na yan, yan yung malambot ang dumi noon. So sinupahan po namin nung para sa nagtataing biik, gumaling naman siya, kaya maganda na po ang kanyang dumi ngayon. So yan po, 13 na ang ating tupa rito. Hindi ko lang po nasisilip pa yung mga lamb kung ilan ang lalaki at ilan ang babae sa 5. So 8 po ang ating mature at meron tayong 3 baby na mga tupa. Ito naman po ang ating mga dumalaga dito sa dati pong area natin ng Consolidated Pen. So temporary lang po sila dito. Yan pong tawid na yan ang aming tatrabahuhin. Kaya pina-lawn mower ko na po. Magtatayo na tayo ng bakod dyan at itatawid lang po namin sila riyan. Ito po mga ito, base po sa ear nuts ng kanilang mga tenga, ay mga July born. Kaya po by March ay pwede na silang pakastahan. 8 months old na po sila ng March. Kaya po kakastahan po natin ng March, aanak ng July, pampasko po natin ang magiging anak ng mga ito. 6 months, 6 months old po, 5 to 6 months old sa Pasko.
So yan po ang ating mga dumalaga. Lapitan natin mamaya doon yung iba. Yan po ang kanilang pakainan. Hindi pa fully utilized dahil nga po 16 lang ang ating mga alaga ngayon dito. At nandito naman po sa ating separate na kulungan ang ating boar na isa rin pong QB Cross Berkshire. Ipapuputol ko na po ang puno ng aratilis na ito para hindi na lang nakaistorbo. Total siya ay patay na. Yang nasa labas po ay puno ng siniguelas. Hindi po patay yan, nakalbo lang. Pag usbong po ng dahon yan, kasama na ang bulaklak at bubunga na po yan. Para pong ubas ang siniguelas. Pag nakalbo, paglabas po ng dahon, kasama na ang bunga. So ito naman po ang ating gagamiting boar dito. Isa po siyang QB, Cross Berkshire. Galing rin po sa Candelaria, sa Quezon po, kay Muchacho ni Jingjing. Kapatid po ito nung isa pa nating boar at dalawang QB Cross Berkshire na mga dumalaga ngayon. Ito naman po ay May born. Kaya pagdating po ng March ay ready ready na siya. 10 months old na po siya noon. At itong kanyang mga kakastahan naman ay 8 months old. So yan po ang area natin ng dating consolidated pen na siya po muna nating pinaglagyan ng ating mga bagong dumalaga. Ganun pa rin po ang practice nila. Mas madalas po silang nag-stay, tumatambay dito sa may likuran. Ayan po. Kita nyo naman na bilog na bilog na po ang katawan ng ating mga alaga rito. Kaya estimate ko po ay hindi na bababa ng 50 kilos ang timbang ng mga ito. Kaya ready ready na po sila para magamit nating breeder. Wala akong nakatago ngayon dito sa likod. Nandun sa sulok yung iba pa. So 16 lang po muna ito, kaya maluwag na maluwag sila. Pag ano po, at saka tayo pipili uli. Kasi po sa ngayon, ang magiging lineup natin ay meron tayong 16 dito.
Meron po tayong 21 dito sa kabila. So 37 po yon. May 5 tayo doon sa rabbitry. So 42. May 10 po tayo sa Sampaloc. So 52. At meron po tayong 36 doon sa ating consolidated, sa ating second breeding pen. So 52 plus 6, 58, 78 po. Ay 88 po ang ating mga breeders so far. Pero ito nga pong 21 natin dito sa consolidated pen ay may mga alisin na tayo. Doon man po sa likod ay may isang dumalaga doon na hindi naglalandi. Hindi pa po nabubuntis, makakadalawang anakan na po ang kanyang mga kasamahan. Yung iba po ay nakadalawa na. Kaya alisin din natin yon. So yung 88 po natin ngayon, baka mga 70 lang ang matira. Kaya pipili po ulit tayo sa mga susunod na generation ng ating biik ng mga magiging kapalit na breeder. Sa male line po, hindi na ako magtitira para po makaiwas ng inbreeding at makapag-infuse tayo ng bago rin pong bloodline sa ating mga alaga. So yan po ang ating plano at hanggang dito na lang po muna ang aking video for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.